Mga paps no, at dito tayo sa kasama natin mga paps no. Ang dami niyang ibon dito mga paps no. Actually mga paps, alimukon din to mga paps no. So ayan mga paps oh. No? Ayan no. Ayan, ang dami no. At meron din siyang halwa dito mga paps na kagaya ni red carpet no. Ayan no. So napakaganda no. So ayan no. So no. At hindi lang yung ibon niya mga paps no, hindi lang alimukon mga paps no. At may tulihaw din siya dito mga paps no. Ayan no. Sobrang yellow mga paps no. So ayan. So ayan no. Ayan. Yun no. At may inakay din siya dito mga paps no. Ayan no. Isang inakay po yan mga paps no. Ayan no. Ayan. At di lang yan no. At ayun pa yung isang inakay niya paps no. Ayan, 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 ayan no. So ngayon mga paps eh, kuha kami ng pulot mga paps no. Kasi wala daw siyang pulot mga paps. Kaya pupunta kami doon sa punuan sa pulot mga paps no. At kukuha kami no. Antabay lang kayo mga paps no. At mamaya no, pupunta kami doon at magbibideo ako no. So ayan pa yung alimokon niya mga paps no. So ayan. Ano? Kita ba yan mga paps? Ayan no. Ayan no. So ayan no. So antabay lang kayo sa video ko mamaya mga paps no. So let's go mga paps no. At dito nga kami sa area no. Kuha kami ng pulot mga paps. So pakita ko sa iyo ngayon mga paps kung saan yung pulot no. So itong pulot na to mga paps ay dami ng tinatara no. Kung dito sa amin eh dami nang kumukuha dito no. So kahit ganun mga paps eh malakas pa din to mga paps no. At ayan nga po siya mga paps no. Ayan. Ayan yung pulot sa amin mga paps no. Ayan no. So ayan siya mga paps no. So antabay lang kayo mga paps kasi tadtad muna ako mga paps no. Hmm? So na, tignan natin kung malakas ba tong pulot na to. So ano, balik na ako mamaya. Yun mga paps no, at kunin namin itong nasa babaw mga paps. Ah. Dalawa kasi yung <clears throat> punuan mga paps no. So sana daw marami yun no. Kasi yung kanina mga paps eh, hindi masyadong maraming da daming dagta no. So sana dito sa pangalawa eh no, marami no. So tabay lang kayo no, at bibidyohan ko mamaya yung sa kabila. So tara.
Ito na po yung kadugtong mga paps, no? At yan, no? Karami, no? Namumuti na talaga yan, no? So ayan, no? So sana, yun, no? Kabuto ng isa, no? Oh, ang dami. Ayan, no? So sana, yun, no? Basa pa naman yung iba mga paps. Siguro mga paps, eh. Talagang ma kunti lang ito makuha natin dito mga paps. So basa pa mga paps, oh. No? No? Kita nyo no? Basa pa mga paps. So sana, yun, no? So marami to. So ayan, no? Kukunin muna natin at subukan natin kung paano ba to, no? So tara, tara, tara.